Office. Yan po ay tinitingnan bilang kabahagi ng regular processes ng ating mga batas at yan naman po ay ipinapatupad ng DILG sa tulong ng PNP. Wala naman ho sigurong gumugusto na magkagulo rito. Nagkakaroon lang ng drama dahil nga siguro ayaw talaga bumitiw sa kinalalagyan si Mayor Binay. Hindi po pag-aari ninyo ang Makati, Mayor Binay. Walang naghahari-hari dito kundi ang batas. Batas po ang ating ipinapatupad at yan at yan din naman lang po ang ginagawa ng DILG at ng PNP. Kung ano po ang inyong gustong sabihin, sa korte po kayo humarap. Nung nakaraang pagkakataon, nung nagpalabas ang ombudsman ng order, sinunod po ito ng DILG PNP. Nung nagpalabas ang korte ng TRO, sinunod din po ito ng DILG PNP. Kami po ay sumusunod lang sa batas, sa utos ng mga kinauukulang may kapangyarihan sa bagay na ito. Huwag naman sana pong isipin na mas humihigit pa kayo or nangingibabaw kayo sa batas. Batas at batas lang po ang siyang pinapatupad namin. Maraming salamat. Magandang tanghali sa ating lahat.